Nyet. Ge, singit ng singit. Kita nyo ba yun? Yung dalawa na yun. Yung isa kanina walang plaka. Ayan pa, sa mo tatawid din. Oh. Ayan, sige. Naka-stop yan ha. Nakita nyo ba yun? To, tingnan natin to, tingnan natin to. Ayan, naka-stop din. Sige. Matitindi yung mga dito Santa Rosa eh. Nakita nyo yung tatlo na yon? Yung dalawang Mio, tas yung isa kanina. Kahit naka-stop yung stoplight, dire-diretso eh. Tingnan natin mamaya, baka meron pang mga susunod dyan. Oh, eto pa. Sige. Yan. Sige, ayun oh, naka-stop oh. Yan, sige. Yellow box yan oh. Kaya tingnan nyo yung ginagawa nila. Diba? Hindi pa mahintay yung stoplight. Ganon din naman, di din naman sila makakaabante. Buti pa tong mga to, ayun oh. Oh, goods. Yan. So pag ano, hintayin nyo na yung stoplight, sayang naman eh. Naghintay na kayo eh. Ilang seconds na lang. Kesa mahuli pa.
Oh, tingnan natin kung i-go. Sige, go. Yan, sige. <laughs> Sige, isa pa to. Diba? Ano mga kamote, sige lang. Go lang ng go kahit na red yung stoplight. Yan, dito tayo sa harapan ng SM Santa Rosa. Pauwi na tayo eh. Mandaue. Init. Woo! Power. Sobrang init. Ayan, dito tayo sa bahay.